Alas 12 nga ng tanghali, busy na kami sa pag-prepare ng mga ititinda nga namin. Meron kaming mga pa-order na biryani kaya nagsaing na nga ako. Then si Geraldine naman, naubusan na ng chili oil yung pares. Kaya kailangan na naman niyang gumawa. Yung chicken biryani nga namin ngayon, sa San Pedro sana kami nakaschedule magtinda. Yun nga lang kasi ang sama ng panahon. Umaambon nga kaya hindi na nga kami tutuloy magtinda doon. Kaya yung mga nagme-message around Muntinlupa nga yung ginawan muna namin ngayon. Tapos nga ni Geraldine mag-prepare para sa chili oil. Niya na rin nga yung mga hiwaing cucumber pati na rin lemon. Then ako, naligo nga muna ako. Nagsabay na ngang i-prepare yung pangpares nga namin at saka yung chicken biryani.
Luto na nga yung
Pang chicken biryani namin kaya pinrepare ko na siya, nilagay ko na nga siya sa tub. Habang nagagawa nga ako nito, si Geraldine naman yung nagpre-prepare ng para naman sa salsa. So ito na nga sana yung ititinda namin sa may San Pedro. Yun nga lang kasi maaga pa lang talaga ang sama na ng panahon. Kaya yung mga nag-message po sa page, pasensya na po kung hindi po kami nakapunta ng San Pedro. Pagkatapos nga ni Geraldine maligo, tinulungan niya na nga akong magbalot. Inayos na namin siya by order para ibibigay na lang nga sa mga bumili. 3:30 naman kami umalis dito sa bahay para nga mag-deliver na. Pagkasakay nga namin ng e-bike, hindi pa nga kami nakakalabas ng gate ng Katarungan. Wala na, bagsak na agad si Talia. Hindi ko pa nga sana nga malalaman na natutulog na nga siya nung umuuntog-untog nga yung ulo niya sa braso ko, kaya sinandig ko na nga yung ulo niya dito sa may kilikili ko. Paglabas nga namin dito sa may gate ng Katarungan, dumiretso nga kami dito sa may K2 kasi may pa-order nga kami dito isang piraso. Buti na nga lang nga din at dito nga lang nga to sa bungad kaya hindi rin kami nahirapan hanapin yung bahay niya. Then pagkalabas nga namin ng bayan, meron nga ditong umorder na apat naman. Saya nga ni Geraldine kasi nga puro bungad nga lang nga yung mga umorder sa amin ngayon. Hindi na namin kailangan pumasok pa ng looban. Bumaba nga siya para i-door to door na nga lang nga to. And kami naman ni Talia, nag-antay na nga lang nga kami dito sa may e-bike. Mabilis nga lang nga din nakabalik sila Geraldine.
<laughs> Ma'am, may 100 ako. Sana all tulog sa traffic.
Sana all ginawan duyan. Sana all ginawan duyan.
Malapit na nga din kami sa Alabang nung nagising nga si Talia.
Good morning!
Tulog na agad.
Ayaw niya pang gumising, matulog pa rin daw siya. Yun nga, hindi na nga siya bumalik sa pagtulog niya at paggising nga niya, hinahanap nga niya yung baryang hawak niya. Yun nga din yung una niyang tiningnan sa kamay niya nung nagising nga siya. Nandito na nga kami sa Alabang, repeat order nga to si ate kasi nakadalawang order na siya. So yan nga, thank you so much. Then dito naman sa Cupang, meron din kaming isang pa-order dito. Dito nga banda sa may Cupang at saka sa Sucat, ang ganda mag-deliver dito kasi nga nasa bungad nga lang, hindi na kailangan pang pumasok sa looban. Bandang Muntinlupa kasi talagang looban pa yung pinapasok namin, maipabot lang namin tong biryani sa mga umorder.
Bandang alas 5 nga, last order na nga to. Dito nga to sa may Sucat, Purok Dos. Nilakad na nga lang nga ulit ni Geraldine din. Nag-antay na lang kami dito sa may bungad. Pagkatapos nga naming mag-deliver, dumiretso na kami dito sa may Lakefront. Titingin nga kami ng buong manok kasi may mga pa-order nga kami ng platter. Save More nga sana kami bibili. Yun nga nasabi ko nga kay Geraldine na tumingin muna kami dito. Kasi baka nagra-rush hour din yung mga bumibili kaya mas maganda nang mas marami kaming nakanbasan. Nakakatuwa nga kasi nakabili nga kami dito kaya hindi na namin kailangan dumaan pa ng Save More. Nakakita nga kami ng soft drinks and 67 nga lang nga siya kaya bumili na nga kami ni Geraldine ng isa. Then nag-ikot pa nga kami para nga mabilhan ng pagkain yung dalawang bata. Pagkatapos nga nagbayad na rin kami, papunta naman kami dun sa bahay. Pagkadating nga namin, andito nga yung kapatid ko. Syempre, in advance na nila ang Pasko. Kasi nga nagiinuman siya nung bunso kong kapatid, kasama na rin yung tito ko at saka yung bayaw ko. Si Rinalyn nga nanganak na din siya and cesarean nga yan. Bilib na bilib nga ako sa kanya kasi wala pa siyang isang araw nakauwi na nga. Samantalang ako nung nasesaryan ako, umabot din ako ng isang linggo sa ospital bago nga nakauwi. Siya pinilit nga niya talagang tumayo kasi ayaw niya raw talaga magpasko sa ospital. Bandang alas 7:30 nga, pauwi na kami ng Muntinlupa. Dumaan nga kami dito sa may Parisan din. Dito nga sila kakain kasi ako kumain na ako sa Sucat kaya sila Geraldine na lang yung kakain dito. May binili nga si Carlos kaya si Geraldine na nga muna yung nag-serve. Sabi nga niya na miss nga daw niyang mag-serve ng ganito. Ang tagal na nga rin nga talaga namin hindi nakakapagtinda ng pares simula nga nang nagtinda kami ng biryani. Kaya si Carlos na lang din talaga yung tumututok dito sa may Parisan. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!